Ang susunod na drill na aking ipapaliwanag at ipapakita ay ang iba't ibang uri ng pahinga habang nakahinto. Ang mga posisyon na ito ay ginagamit upang ipahinga ang isang elemento sa loob ng maikling panahon habang nakahinto. Ang mga utos para rito ay tikas nga, tindig paluwag, paluwag at pahinga. Ang tikas nga at tindig paluwag ay two-part commands. Ang tikas at tindig ay ang preparatory commands at ang nga para sa pinaikling pahinga at paluwag ay command of execution. Ang paluwag at pahinga ay combined commands. Kapag ipinag-utos, ang pagbanggit nito ay ang sumusunod. Tikas! Nga! Tindig! Paluwag! Paluwag! Pahinga! Kadete, sumalunan. Tandaan na ang anumang uri ng pahinga habang nakahinto ay maaaring ipag-utos at isagawa mula sa position of attention. Ang tikas nga ay iniuutos mula sa position of attention lamang. Sa preparatory command na tikas, ilipat ang bigat ng iyong katawan sa kanang binti nang walang kapansin-pansing paggalaw. Sa command of execution na nga, ng tikas nga, ilipat ang kaliwang paa ng labindalawang pulgada sa kaliwa ng kanang paa. Ang labindalawang pulgada ay sinusukat mula sa loob ng kaliwang sakong hanggang sa loob ng kanang sakong. Ang mga binti ay mananatiling tuwid upang balanse ang bigat ng katawan sa parehong mga binti. Kasabay nito ay ang paglipat ng kaliwa at kanang mga kamay sa babang parte ng likod sa ibabaw ng sinturon. Ipatong ang kanang kamay sa kaliwang kamay at ang hinlalaki ng kanang kamay ay nakakabit sa hinlalaki ng kaliwang kamay. Ang ulo ay mananatili pa ring tuwid at ang tingin ay nasa harap. Manatiling tahimik at huwag gagalaw hanggat hindi pinahihintulutan.
Ang tindig paluwag, paluwag at pahinga ay maaaring maisagawa mula sa posisyong ito. Tandaan na ang posisyon na ito ay isinasagawa kung ang enlisted personnel ay nakikipag-usap sa N C O o non-commissioned officers o kapag ang N C Os ay nakikipag-usap sa mga N C Os na may mas mataas na ranggo. Sa command of execution na paluwag ng tindig paluwag, gawin ang tikas nga, ngunit ipihit ang ulo sa direksyon ng taong nagbibigay ng utos o namamahala ng formation. Ang utos na paluwag at pahinga ay maaaring gawin mula sa posisyong ito. Sa utos na paluwag, idederetso ang mga siko para bababa ang mga kamay sa puwitan habang magkapatong pa rin ang mga kamay. Dito ay maaaring gumalaw ang mga elemento, ngunit ang kanang paa ay dapat manatili sa pwesto nito. Ang utos na pahinga ay maaaring gawin mula sa posisyong ito. Sa utos na pahinga, maaaring gumalaw at magsalita, ngunit ang kanang paa ay kailangang manatili sa pwesto nito. Ang utos na paluwag ay maaaring magawa mula sa posisyong ito. Tandaan, sa preparatory command ng mga utos na humanda o humanay para sa position of attention, halimbawa ay kadete, tilap o pulutong, bumalik lamang sa posisyon ng tikas pahinga para sa mga utos na tindig paluwag, paluwag at pahinga. Muling nakapatong ang mga kamay sa ibabang parte ng likod. Sa command of execution na da, bumalik sa position of attention. Ito ang tamang pagsasagawa ng mga utos na ito. Kadete! Da! Tikas! Nga! Tindig! Paluwag! Paluwag! Pahinga! Kadete! Da!